Usap-usapan ngayon sa social media ang pag-call out ni Meme Vice sa Expecially for You contestant na si Axel. Nagsimula ang lahat ng walang pahintulot na nakipagbeso ang binata kay Christine, ang searchy ng segment. Ayon pa sa kanya, bro code lang ang kanyang ninais, ngunit na misinterpret umano ng host. Ngunit kung makikita sa video, klarong tila'y gustong halikan ni Axel ang dalaga, na umiilag naman si Christine. Ang kanyang naging reaksyon ay tila nagulat sa nagawa ng binata, na para bang pinangdirihan ito. Kung iyon ay naging okay lang sa kanya, bakit iyon ang kanyang naging reaksyon? Hinawakan niya pa ang kanyang dibdib na ang ibig sabihin na off talaga siya. Hindi magsisinungaling ang kanyang gesture, pati na din ang reaksyon ng mga mata. Tila galit ata. Tila ayaw halikan ni Axel dahil nga ay hindi niya ito type. Of course, kung ikaw ba naman ang gustong ibeso ng taong first time mo lang nakilala at hindi mo gusto na feeling mo ay gusto kang halikan, iyon ang maging reaksyon mo. Ipagpalagay natin sa ating mga sarili ang naging reaksyon ni Christine. Kasi, ang sabi ng karamihan, kung gwapo ang hahalik ay okay lang, kung pangit ay hindi. Sa mga taong nagsasabi ng ganito, so okay lang na kahit wala kang pagtingin sa isang tao ay okay lang. Napaka-impokrito ng mga taong nagsasabing may diskriminasyong naganap sa segment. Well, hindi lang ang mga host, ngunit lahat ata ng tao ngayon ay napakamapanghusga base sa pisikal na kaanyuhan at nature na iyan ng mga Pilipino. Walang masama sa nagawa ng host, lalo na si Vice. In fact, dapat pa ngang magpasalamat sa kanya dahil ang kanyang mithiin lamang ay ang ma-educate ang mga tao na ang pakikipagbeso sa hindi kakilala o ang pakikipagbeso na walang consent ay labag sa batas. Mas lalo lang ang pagnanakaw ng halik. Isa pa, responsibilidad nilang i-call out si Axel dahil kung hindi nila iyon nagawa, tiyak na babatikusin pa rin kung bakit hinayaang mabastos si Christine ng ganun. Baka'y masuspende pa ang show dahil sa maling nagawa ng mga contestant. Mas lalong responsibilidad iyon ni Vice dahil siya ang leader ng It's Showtime. Ang kanyang ginawa ay nagprotekta lamang kay Christine. Noong kami ay nanonood ng live, pati kami ay napasigaw sa ginawa ni Axel. Agad ko ding sinabing buti na lang ay tinuruan ni Vice ng tama. Hindi iyon pamamahiya ni Meme, kundi ay ang pagturo ng tamang asal sa mga manonood kung paano magkaroon ng respeto sa mga babae. Kitang-kita naman ang reaksyon ng babae, kaya't naging concern ang Unkabogable Star na nais lamang siyang protektahan. Sa naging pahayag ni Christine sa TikTok na sinabing hindi siya na-off, halatang siya ay nagsisinungaling base sa kanyang galaw sa live show.
Nakakadismaya siya dahil siya na nga itong pinrotektahan ni Vice, nagawa pang magpaawa sa internet na feeling victim. Ikaw, anong masasabi mo dito?